Mga kaganapan nung Easter Sunday ng DonBelle, nag-share ang ate ni Donny na magkakasama sila. At si Donny Pangilinan naman ay parang nag-ride siya. Talagang sinulit niya ang kanyang vacation. At si Belle Mariano naman, nag-share siya kasama si Billy Torres, ang kanyang matalik na kaibigan.
At Nag
Share na rin ang larawan sa mga kaganapan niya sa vacation sa Japan. At ito naman ang nagtrending na mga picture sa Can't Buy Me Love ng DonBelle. Talagang pati sa buhok ay matchy-matchy sila. Milyong-milyong views, talagang gumawa pa ng mga memes ang mga netizen dito. True to life talaga ang pag-aalaga ni Caroline kay Mamang.
To.
Dahil malapit na matapos ang Can't Buy Me Love, panigurado ay mamimiss natin ang bonding nila.
Swak.
Swak na swak silang apat, talagang komedyanteng komedyante at seryoso sa kanilang acting. At nalaman pa nga ni Mamang dito na aamin na si Bingo kay Caroline. Kaya abangan natin yon.